O anong palagay mo, bakit gano'n?
Okey. Ako ang palagay ko ganito 'yan ano, during that time siyempre nakaupo sila.
Hmm.
Basically talagang ang hirap, 'di ba? Masama ka lang sa drug list, eh, bayaran yung papatay sa'yo, todas ka na, 'di ba?
Mhm.
Wala na.
Mhm.
What's the use of being so vocal about it when you will die tomorrow? It's better to have a one step backward and fight and move another step forward next time around and to have a better fighting chance.
Mhm.
Now ngayon, dumating ang panahon natin, okey, nanalo ang presidente, nanalo si VP Sara.
Mhm.
Hindi pa rin naman naimbestigahan 'yan, eh.
Mm, mm,
Hindi pa rin, eh.
Mhm.
Oh, well, we have to accept and let's stop hypocrisy, 'no?
Mm.
We are all living in a, ano, in a political situation. Lahat naman nangyayari sa atin politika, eh.
Mhm,
Even
Mhm.
mhm.
yung panunungkulan ng executive sa kanilang mga ahensya, that's politics.
Mhm.
There's always politics in every panunungkulan.
Mhm.
And this time, nag-away, nagkahiwalay.
Mm.
So, nagkahiwalay sila, siyempre ang isang opsyon ng bawat isa is tingnan ng mga ano, yung mga <chuckles> baho ng bawat isa.
Mm, unity, mm, mm. Baho, oo, batuhan na ito, oo, mm.
Gano'n talaga magtatapunan 'yan, eh.
Mm.
So, may nakita dito sa isa, kay VP Sara, 'di ba?
Mm.
At lumalabas ngayon, yung sa pamilya, kay former president, sa mga kaalyado, 'di ba? What is the lesson learned here?
Mm.
Ang lesson learned dito kapag manunungkulan ka, you do it right. You do it properly. Para kung magkakahiwalay kayo ng mga kasamahan mong kaalyado, wala silang maibabato sa'yo.
Mm.